Kayo'y nanonood kay RSJ. Wala nang intro-intro pa. Meron na akong ibabahaging kwento. Kagabi meron akong nakitang aswang eh. Ano siya? Mabalahibo siya. Mahaba ang buhok. Pero kalbo. Kalbo yung aswang. Tapos grabe, nakakatakot eh. Ano siya eh. Kumakain siya ng manok. Pero hindi naman niya kinain eh. Yung manok hindi niya kinain. Kasi ano siya eh, yung vegetarian siya. Grabe. Nakakatakot talaga eh. Hinabol nga ako eh. Pero hindi siya tumakbo. Hindi tumakbo yung aswang. Hinabol niya ako pero di siya tumakbo. Nag-commute siya, nag-tricycle. Tapos grabe, nakakatakot talaga yung aswang eh. Takot na takot ako eh. <clears throat> Kasi ano siya eh. Yung kuko niya matatalas eh. Yung mga kuko niya, grabe, matatalas eh. Pero wala siyang kuko. Ano siya eh. Nagpaano na siya, naggupit siya ng kuko. Wala siyang kuko. Tapos ito pa nakakatakot. Ano eh, yung grabe yung pangil niya. Ang haba ng pangil. Grabe. Pero bungal siya. Bungal yung aswang na nakikita ko. Nakita ko kagabi, bungal yung bungal. At ito pa ang mas nakakatakot talaga. Ano eh, marami na daw siyang nabiktimang tao eh. Marami na siya nakain. Pero yung aswang, hindi naman siya kumain ng tao eh. Kasi takot nga sa tao yun eh. Tapos, at ito pa nakakatakot. Yung sa nakita kong aswang kagabi. Doon ako takot na takot eh. Kasi lumilipad siya, lumilipad. Pero hindi man siya lumipad eh. Ano siya, wala naman siyang pakpak eh. Nandun lang siya, kumakain lang siya ng saging. Pero ayaw niya ng saging eh. Hindi siya kumakain ng saging. Ang kinakain niya yung mansanas, yung mansanas kinakain nung kumakain siya ng mansanas yung aswang. Ang pangalan ng aswang ang pangalan ng aswang Tikbalang. Tikbalang yung aswang. Pero wala siyang pangalan, wala siyang pangalan. Tapos ito pa, grabe, natakot talaga ako sa aswang. Yung aswang pala na yon, bukod sa nakakatakot siya, Mahilig din siya ano eh. Mahilig din siyang magpunta sa ano, sa mga bukirin. Pero hindi siya ganun. Kasi ano eh, sa syudad siya nakatira. Pero yung aswang na yun, ano siya eh, yung aswang na yun, grabe. Alam niyo kung bakit? Kinakatakutan yun ng mga ano, ng mga ipis, yung aswang. Pero hindi, di man takot yung ipis dun eh. Kasi ano eh, alam ko binablackmail ng ipis yun eh, na yung aswang na yun takot sa ano. Ang totoo, takot ang ipis sa ano, ang aswang sa ipis dahil dun sa ano, dun sa halaman sumisipsip ng dugo.